Ano sira, sir? Ha?
Malo lang Kadena.
Kadena? Ah, may gamit ako rito, sir. Tulungan kita.
Meron ako. Pwede rin ako.
Eto, pre, oh. Baka, saan pa ba uwi?
Saan pa? Morong.
Morong Rizal?
Oo.
Ang layo mo pa.
Tuwak mo lang. <laughs>
Andito ko pala sa Angono eh. Pati ako.
Sira na pala kadena ko.
Ay, naku, putol na pala yung kadena mo eh. May pandugtong ka?
Wala.
Wala. Ah, ito meron ako, pre. Ano size kadena mo? Ano size yan?
Takbo to eh.
Ha? 428. Ah, meron ako niyan 428. Ito sir, oh, meron akong 428 na pandugtong. Oh. Tsaka ito. Eh, sampa muna natin dito, mahagip ka ng ano. Yan.
Tumalon yung ano?
Tumalon yung kadena.
Hindi, yung papabaklas na pala.
Bumarada dito yung kadena mo? Hindi.
Tumalon siya.
Ah, dudugtungan natin. Tapos,
Dito
ayan oh.
yung
Lumundag pala yung kadena mo kaya naputol eh.
May dala kasi ako ano kanina, naghatid ako.
Ha?
Bigas.
Ah, naghatid ka ng bigas?
Mm.
Sa?
Sa Parañaque.
Ah, Parañaque ka pa galing?
Mm.
Tapos pauwi ka na ng Morong.
Pumasok ako, nagpatid yung kasamahan ko.
Ah, eto gagawa natin ng paraan. Ang layo pa ng uuwian mo, Morong, Morong Rizal eh. Andito ka pa lang sa Angono. Okay. Eh, dudugtong na natin.
Saan ka pa niya, Paps?
Eh, pauwi na ako ng Binangonan eh. Nakita kasi tayo dyan oh. Na siraan ka, kaya mintuan kita eh.
Ulan lang.
Ayan. Tapos itong lock. Ito namang lock. Yun. Na, lalagyan natin ng lubricant yung kadena mo kasi tuyot na eh. May baon lang akong gamit. Ayan, okay na. Ang gawin mo sir, pa-start ng makina tapos i-cambio mo hanggang fourth gear. Tingnan natin kung kakalas. Yan, tapos i-cambio mo hanggang fourth gear. I-todo mo, birit mo. Ayan, okay na sir. Ayan, okay na. Makakauwi ka na niyan. Hindi na nakakalas.
Maraming salamat. Paano po kami ma-charge, sir?
Alin po?
Paano po kami babayaran, sir?
Ay, hindi po ako naniningil sir. Okay na yan. Mahalaga, makauwi ka na. Gabi na eh, oh.
Maraming salamat po.
Sige, sige, sige. Ang mahalaga, makauwi ka na eh. Ang layo pa uwian mo. Morong Rizal ka pa?
Opo.
O eh, gagabihin ka ng gusto eh.
Ito, maraming salamat.
Alin?
Maraming maraming salamat.
Ay, wala nga naman po.
Meron naman akong gamit dito.
Eh, nangyayari rin sa akin yan. Kaya alam ko hirap ng maputulan ng kadena eh.
Salamat po.
Ah, wala nga naman, wala nga naman.
Salamat po. Wala po ako.
Sige, ingat sa biyahe.